Bali-balita po na lumalakas na po ang itinayo po ninyong reliyon. Pwede ko ho bang malaman po ang buong pangalan po ninyo?
Ang pangalan ko ay Ernesto. Ngunit nang tinawag ako ng ating mahal na yak. Ano bang pangalan niya?
Lacto.
Sorry, Lacto. Sorry, sorry.
Ano po bang pwede kong itawag po sa inyo? Di ba kung ang ano po, ang ibang reliyon eh may pare, ang ibang reliyon eh may pastor, ano pong tawag po sa inyo?
The mailman.
Ano po? <laughs> Sige, okay lang. Okay lang. Okay.
The mailman!
Okay, game.
<laughs> Kalma no. Panyero!
Ano po yun? Newscaster?
Pakisampal ako. Tangina, lakas mo. Eh, ano mo lang, ipis naman yun eh.
Cut.
Ano tumunog to?
Sumasanib din po ba kayo sa hayop?
Sa kambing.
Sa kambing? Hindi ho ba ang sambing ay sinisimbolo ng demonyo?
Hindi. Yung kambing na, ano, yung kambing na masarap. Pangit ang kambing. Pangit doon. <laughs> Ang pangit ng kambing. <laughs> Tsaka walang sumasabay dito ng ihi.
Ah,
Walang pag-ihi.
wala akong pag-ihi. Saan po lumalabas ho yung ihi?
Isa ano yun? Parang manok.
Ihi tsaka tae po.
<laughs>
Eh di, paano po niyo po sila ililigtas? Gagawa din po ba kayo ng arko, bangka, vapor tabo? Ano pong gagawin po ninyo?
Ang gagawin lang namin, kakaiba ang gagawin namin. <laughs> Nakalimutan ko.
Magkakaroon po ba ng rapture?
Magkakaroon. Gusto mong malaman kung ano ang mangyayari sa mundo kapag ka nagkaroon ng
Ano po?
Rancho.
rancho.
Rancho po?
<laughs>
Hindi ho ba sa baka po yun, rancho?
Rancho. And yun yung paggunaw.
Katuwa pa nito.
<laughs>
Ah, meron po ba ang mangyayaring rapture?
Oo. Magkakaroon ng rancho. Rancho.
Rancho?
Rancho. Oo.
Hindi po ba sa baka po yun o kalabaw o kabayo, rancho?
Ang mangyayari niyan, halimbawa ng ating mundo, ito ay eyat ng baka na naulanan, na dahan-dahan, natutunaw. Ganun ang mangyayari sa mundo.
Ah, para po tae ng baka? Kaya po rancho.
Na naulanan, malulusaw, rancho, rancho, rancho. Sabi nga sa Lacto, versikulo 2:27, if you are a man, then you are a man.
<laughs> Alam mo, pinag-aralan na namin ang libro ni Lacto. Ibinigay na sa amin ang salita niya. Binuklat ko ito sa Lacto, versikulo 7:22, na ang sabi niya, Lacto knows who that, who that. <laughs>
Hudas!